Isa na naman pong masaya at pinagpalang umaga ang aking bati sa inyong lahat, mga kaibigan. Kamusta po ang ating mga content sa araw na ito? At ngayong umaga nga po ay inaanyayahan ko po kayo dito po sa pinakamahalagang content na ating ihahandog sa Panginoon at atin din pong ibabahagi sa mga tao na makakakita po ng content na ito. Kaya inaanyayahan ko po kayo muli na buksan po natin ang ating mga Biblia o ang ating mga Bible dito po sa Unang Korinto chapter 6 verse 19 to 20. Sabi po dito sa verse 19, "Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at tinanggap ninyo mula sa Diyos? Ang inyong katawan ay hindi na talagang inyo, kundi sa Diyos." So dito po muna tayo. Salamat sa Panginoon sa kanyang salita na pinabasa po sa atin sa oras na ito. Kapag sinabi po ng Panginoon na itong ating katawan ay kanyang templo at ang Espiritu Santo po ang nandito naninirahan sa ating mga buhay, ano po, dapat po talaga ay umiiwas na po tayo doon sa mga bagay na makakapagbigay ng kapighatian sa Banal na Espiritu Santo at magbibigay ng kalungkutan sa puso ng ating Panginoon. Kung yung buhay natin na luma ay talagang naroon po na hindi pa po natin alam ang mga katotohanan, kaya nga po nakakagawa tayo ng mga kasalanan o mga bagay na hindi po natin alam ang kinahantungan. Ngunit mula po nung tinubos tayo ng Panginoon ng kanyang buhay at ng kanyang dugo sa krus ng Kalbaryo, ibig sabihin ay inalis na po ng Panginoon sa buhay natin ang kasalanan at inalis na rin po tayo ng Diyos sa buhay na makasalanan. Ano po? So dapat naunawaan po natin yung ginawa ng Panginoon sa krus, kung ano po ang dahilan ng kanyang kamatayan at ng kanyang pagkapako sa krus at ng mga dinanas niyang pasakit, sakit na mula sa mga tao na gusto niyang iligtas at kanya nga pong iniligtas. Kasama na po tayo doon. Dapat po ay umiwas na po tayo na makagawa ng mga bagay na hindi tama. Kapag pinapaalalahanan na po tayo ng Holy Spirit na wag na natin gawin ang bagay na yan, ay sumunod po tayo at makinig sa Banal na Espiritu Santo dahil ang Holy Spirit po ang nagdidikta sa ating puso at isipan kung ang atin bang iniisip, sinasabi at ginagawa ay tama sa harapan ng Diyos? Ito ba ay hindi magiging sanhi ng pagkakasala muli ng ating mga buhay? So, kailangan po nating magkaroon ng Holy Spirit sa ating mga buhay upang sa ganon, ito po ang tutulong sa atin, ang Banal na Espiritu Santo, upang makalayo po tayo sa tukso ng kasalanan. Hindi po yung tukso ang lalayo sa atin, kundi tayo po mismo ang lalayo sa tukso ng kasalanan. Masaya po ang buhay social media. Nakakatuwa din pong magpatawa sa mga taong nalulungkot. Nakakatuwa din po na nakakapagbigay din po tayo sa kanila ng kasiyahan kapag meron po silang pinagdadaanan na problema. Ngunit kung ang mga ginagawa nating content dito sa Reels o kahit man sa personal nating mga buhay ay labag na po sa salita ng Panginoon at labag na sa kalooban ng Diyos, huwag na po nating ituloy. Pwede nating mapasaya ang maraming tao, ngunit mapapaiyak naman natin ang puso ng Diyos at mabibigyan natin ng kapighatian ang Banal na Espiritu Santo. Bakit mapipighati? Kasi may mga panahon na binibigyan na tayo ng babala o warning, ngunit tinutuloy pa rin natin kasi nga naroon yung ating mga kahinaan na mas mahalaga sa atin yung pagpapakita ng ating mga content para mapasaya o mamotivate ang ibang tao, ngunit hindi po natin pinapansin ang sinasabi ng Holy Spirit na hindi yan makakapagbigay ng kaluwalhatian at karangalan sa dakilang Diyos. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Kaya mga kapatid, lagi lang nating isipin yung mga bagay na tama sa harapan ng Diyos. Huwag nating lalagyan ng mga galit, hinanakit, puot, inggit, at tampo ang ating mga buhay, ang ating mga puso, dahil nilinis na po tayo ng dugo ng Panginoong Hesus at tinubos na po tayo ng kanyang buhay. So, ibig sabihin, ang nais ng Diyos ay yung maging malinis ang ating mga buhay, kahit man ang ating mga pisikal na katawan ay maging tama sa harapan ng Panginoon. Alam niyo po, yung bawat galaw ay may ibig sabihin po yan. Ang bawat galaw ng ating pisikal na katawan ay may ibig sabihin po yan, dahil ang bawat galaw ng ating pisikal na katawan ay nagmumula po yan sa ating puso, lumalabas sa ating isipan at pinapagalaw ng ating kaisipan ang ating katawan. Ano po? So, mag-ingat po tayo sa lahat ng ating iniisip, sinasabi, ginagawa.
at sa uri ng ating pamumuhay. Kung nakikita po natin na mapapahamak po tayo o makakapasok ang kasalanan sa ating buhay, takbo na po tayo. Iwas na po tayo. Kahit gaano pa yan kagandang balita ng mundo, gaano pa yan kasaya, o gusto ka mang pahalakhakin ng bagay na yan. Kung sa tingin natin ay mapipighati naman ang banal na Espiritu Santo at mabigyan natin ng kalungkutan ang puso ng Panginoon, di bali na na hindi tayo makatawa sa joke na yon kung hindi naman ito kalugod-lugod sa harapan ng ating Panginoon. Ibig sabihin, nais na ng Diyos na mamuhay tayo ng tama, malinis, at huwag mawala ang ating mga buhay sa Diyos, kundi ang maging focus ng ating isipan ay ang Panginoon. Normal po ang buhay sa mundo. Magagawa po natin yung mga normal na uri ng pamumuhay sa mundo na walang halong pagkakasala, walang pag-iimbot. Hindi po tayo maiinggit sa iba, hindi po tayo mangangarap ng mga bagay na sa tingin natin ay pangmundo lang, kundi ang pangarapin po natin ay yung napakahalagang bagay na ipinangako ng Diyos, yung kaligtasan at buhay na walang hanggan hanggang sa makauwi po tayo sa Panginoon. Yan lang po ang kailangan ng Diyos na makita sa ating buhay, ang pagiging malinis sa kanyang harapan. At sabi po dito sa verse 20, binili niya kayo sa malaking halaga, kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos. Imagine ano po, katawan. Kung sa literal na usapan ay yung ating katawan mula ulo hanggang talampakan. Sabi ng Panginoon ay gamitin natin ang ating katawan upang maparangalan ang Diyos. So, sino po ba ang mag-aalay ng karangalan sa Panginoon? Hindi naman po pwede na yung mga tabo sa loob ng bahay natin o mga bagay na ating binili sa iba't ibang tindahan. Wala pong buhay ang mga yon. Hindi naman po pwede yung mga baboy, manok o mga hayop na nilikha ng Diyos. Wala pong kaluluwa ang mga yon, kundi ang ating pisikal na katawan lamang na nilagyan ng Diyos ng kaluluwa, ng buhay, ng hininga, yung kaluluwa na ito po ang babalik sa Panginoon. Kaya sabi ng Diyos, gamitin natin ito para maparangalan siya. So, sa pamagitan pa rin ng ating uri ng pamumuhay dito sa mundo, sa pamagitan ng tamang kaisipan, tamang damdamin, tamang gawa, at tamang uri ng pamumuhay na gamit ang salita ng Diyos, ay mapaparangalan po natin ang Panginoon. At kasama na po dyan ang ating paglilingkod sa Diyos na habang tayo po ay may buhay, habang tayo po ay may lakas, ay atin pong gawin yung iniutos ng Diyos na ibahagi po natin ang magandang balita. Ang magandang balita na wala pong ibang daan papunta po sa kalangitan, sa kaligtasan, kundi ang ating Panginoong Hesus lamang ang tanging daan at nag-iisang daan upang maligtas po ang tao. So habang tayo po ay namumuhay dito sa mundo at binibigyan pa ng Panginoon ng pagkakataon na mabuhay, gumising tuwing umaga, ay gawin po natin yung nais ng Diyos na makita niya sa ating buhay. At ang panahon po ngayon ay nasa mga huling araw na po tayo, hindi na po ito panahon ng biruan sa pananampalataya, hindi na po ito panahon ng patumpik-tumpik sa pananampalataya, kundi ito po'y panahon ng kaseryosuhan dahil ang nais ng Diyos ay makita yung bunga ng kanyang pagkapako sa krus, bunga ng kanyang pag-alay ng kanyang buhay, makita ito sa ating mga buhay. At napakatagal, mahabang panahon ang ibinigay ng Diyos sa panahon ng mga buhay pa ngayon. Kaya bigyan po natin ng pansin ang salita ng Diyos. Bumalik po tayo sa Panginoon, balikan po natin ang kanyang salita at gamitin po natin ito sa tamang pamumuhay. Alam niyo po, sa bawat kaso na nakikita natin sa korte, sa barangay o kahit saan man, ang lagi pong hinahanap ay ang ebidensya, katibayan, katunayan kung sino ba talaga ang tama at mali o kung sino ang nagkasala. Ano po. Sa buhay Kristiyano natin, kailangan sa panahong ito ay makita na ng Panginoon yung katibayan sa buhay natin na tayo talaga ay mga tunay na anak ng Diyos. Na hindi na po tayo naghahangad ng katagumpayan dito sa lupa, kundi ang hinahangad natin yung katagumpayan sa langit na makamtan po natin ang tunay na regalo ng Diyos at katagumpayan ng pangako ng Diyos sa buhay natin, yung buhay na walang hanggan na ito ay makamtan natin. Kaya nga po may banal na Espiritu Santo na siyang gagabay sa atin at magtuturo sa atin ng tama. At kapag tayo po ay may mga kahinaan kung minsan at sinasabihan na tayo ng Holy Spirit, okay, stop, huwag mong banggitin, huwag mong sabihin, huwag mong isulat, huwag mong ibahagi dahil hindi yan makakapagbigay ng kaluwalhatian sa Panginoon. Sumunod po tayo. Huwag po yung sarili nating damdamin ang ating ipairal, kundi yung damdamin ng Diyos ang ating ingatan. At pairalin po natin sa ating mga buhay ang kanyang salita. Dahil ang salita po ng Diyos ay talagang makapangyarihan. Ito po ang bumabago ng ating puso, bumabago ng ating pagkatao, bumabago ng ating kaisipan, bumabago ng bawat salita na lumalabas sa ating mga labi at bumabago ng uri ng ating pamumuhay. Kaya kailangan, kailangan po natin ang salita ng Diyos sa bawat araw dahil dito po nagbibigay at nagpapaalala ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita. Ito po ay mensahe ng Diyos sa bawat araw sa atin. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, magpakaseryoso po tayo. Napansin niyo po ba? Hindi po ako masyadong nagko-content ng reels dahil ang Holy Spirit ay nangungusap sa buhay nating lahat at may kanya-kanya pong pangungusap ang Diyos. At kung ngayon man po ay naririnig ninyo itong aking video, nawa po ay maunawaan ninyo na ang Diyos ay tapat. Ang Diyos ay hindi nagbiro kahit minsan. Ang Diyos ay hindi ibinilad o ipinahiya ang kanyang sarili dahil ang nais ng Diyos ay maranasan natin ang kabanalan hanggang sa humarap po tayo sa Panginoon. Sa bawat araw ay kailangan natin ang habag at tulong ng ating Panginoon. Magpatuloy lang po tayo sa ating pananampalataya sa Kanya. Lalo na po sa panahong ito na nasa huling araw na po tayo, kung ano-ano na po ang mga nangyayari sa iba't ibang panig ng mundo na nagbibigay na ng babala na ang Diyos ay malapit na malapit na dumating muli ang ating Panginoong Hesus. Nawa ay madatnan po tayo na tama ang ating buhay sa harapan ng Panginoon upang sa ganon, makakauwi na po tayo ng ligtas, payapa, masaya sa piling ng ating Panginoon. At uulitin ko na naman uli ang ating nabasa sa last revelation, sa pahayag na ang rapture ay magaganap lamang sa isang kisap mata. Baka sabihin pa natin ay matagal-tagal pa na mga dumating o babalik muli ang ating Panginoon, kaya dito muna ako. At kung dumating na ang Panginoon, tsaka na lang ako magsisisi. Wala na pong magaganap na pagsisisi, mga kaibigan. Dahil ang rapture po ay mangyayari sa isang kisap mata. Bago ka pa man nakapagsisi ay nakuha na ng Panginoon ang mga ligtas na mga anak niya. Kaya nawa po ay maging matibay sa ating mga buhay, sa ating paninindigan, sa ating pananampalataya, na tayo ay mga anak ng Diyos at handang-handa na sa muling pagdating ng ating Panginoon. At ipakita na natin sa Diyos yung the best content ng buhay natin, yung pinakamagandang content na sa buhay natin. Na handang-handa na tayo sa muling pagdating ng Panginoon at bukas ang ating mga templo sa paalala ng Banal na Espiritu Santo upang hindi na po tayo makapasok muli sa kasalanan, ganon din ang kasalanan. Hindi na muling makapagmaniobra sa ating mga buhay. So, yun lang po mga kaibigan, ang nais ng Diyos na iparating at ipabatid sa atin sa araw na ito. Nawa po ay naunawaan niyo po ang mensahe ng Panginoon sa buhay nating lahat sa araw na ito. Salamat sa Panginoon. Purihin siya, dakilain siya, luwalhatiin siya. At lagi kong sinasabi, walang ibang Diyos, wala nang ibang tagapagligtas, kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Salamat po, Ama, sa iyong biyaya ng buhay. Salamat sa ating Panginoon, sa ating Panginoong Hesus na napako sa krus. Salamat sa Banal na Espiritu Santo na siyang nagpapaalala sa atin 24/7 o bawat segundo ng ating mga buhay. Salamat, Panginoon. Purihin ang Diyos. Purihin ka. Amen.